Hello mga agri, magandang magandang morning po sa inyo lahat. March five, twenty twenty-four. Uh, well prepared na po tayo. Punta tayo sa ating farm, San Antonio, Quezon. At uh, asikasuhin na natin, mag-i-spray tayo ng uh, bioenzyme. Magpapatubig tayo, tapos yung mga, yung mga hindi pantay, eh, papantayin natin today. At uh, after that, ay mag-i-spray uh, tayo ng bioenzyme within today. Ah, sasama ka sa farm, sama, sige. Oh. Mamaya. Kasama si Rudy, oh. Kasama siya sa farm, oh. Oh. Rudy. Oh, pagkasama niya ako, panatag siya. <laughs> Lapit na tayo, lapit na. Konting kembot na lang.
So nandito na tayo, malapit na tayo dun sa ating sasabugan. Ito po ay almost forty thousand square meter, apat na hektarya, kulang-kulang. Ngayon, ang sistema rito po sa pagganitong pre- preparation, since tag-init ngayon, wala namang ibang kukuhanan ng tubig. Isa lang naman yung source natin ng tubig, yung D four na water pump galing dun sa ilog. Ang technique po nito is area by area lang yung pagpe-prepare. Hindi mo pwedeng sabay-sabayin ito. So once na, uh, na sabugan natin yung isang area, lipat na naman tayo sa isang area hanggang sa matapos natin tong buong area na to. Hindi mo pwedeng sabay-sabayin sa limitadong tubig, hindi pwedeng sabay-sabayin. So ngayong araw, tulad ng sinasabi ko po, ngayon po ay sa magpapatubig tayo, then magpapa-spray ako ng bioenzyme. May tubig o wala, ay magpapa-spray na rin ako ng bioenzyme kasi importante na ma-spray ng bioenzyme yan kasi nga uh, yun yung unang hakbang ko eh, yun yung bubuhay ng lupa. Kailangan, kailangan natin ma-multiply yung mga beneficial microbes sa lupa para na sa ganun ma-convert into humus yung lahat ng mga biodegradable material at masilyuhan yung mga uh, texture ng lupa natin. Pagka kasi na-convert into humus yung mga mga biodegradable like uh, yung mga ugat ng mga talong na nandyan, Magiging matipid na po sa tubig yung ano ko, yung lupa ko. So sa madalit sabi, malaking tulong din sa akin yun. Makakapag-advance ako doon sa susunod na mga lugar. Kasi one at a time lang po talaga ang sistema ng pagpe-prepare dito. Kasi yung D four na, na tubig, kahit maghapon yan gamitin or maghapon magdamag, hindi kaya makapagpatubig ng dalawang ektarya yan na basal. Yung basal, yung tulad nito. So ang technique lang nito, uh, spray na ako ng bioenzyme tapos diretsong yari na. Pagkayari, sabog. Then, kahit na matuyuan na yon, di ba? Mga six days na tuyo, walang problema yon. Flushing lang tayo ng tubig doon. So, ibig sabihin, pagkatapos nun, lipat na naman ako sa ibang area. Ganun na lang po yung technique na gagawin natin. In that way, matipid tayo sa tubig. Uh, pag hindi ko in-spray ito ng bioenzyme, mat- magastos ako sa tubig dito. Kasi mayroon tinatawag na seepage loss o yung umiilalim yung tubig. Pag umilalim yung tubig, wala na, goodbye na yon. So sayang yung diesel na ginagamit natin. At saka ang teknika nito, pagka automatic pagkabasa, dapat sinusundan ito ng ano, sinusundan kahit na paddy wheel lang, no? Hindi na kinakailangan to araruhin, kaya nga zero tillage to eh. Paddy wheel lang yung gagamitin para nang sa ganon mabilis ma-utilize yung tubig at hindi po umilalim. So ngayon nga is uh, sinama natin si Rudy Boy at uh, na-experience siya rito sa ano sa sa farm. So ang timpla po natin ng bioenzyme ay tatlong bote na ang ginamit ko sa isang sa isang two hundred liters ng tubig. Usually dalawa lang ginagamit ko, pero this this time tatlo yung ginamit natin. At uh, okay naman na i-set up naman natin ng maayos yung ating mga water pump. So yun ang pinaka-importante. Tubig talaga ang importante sa lahat ng pagtatanim, lalong-lalo na po sa palay. So ngayon ay March, March five. Bukas po ako magbababad. Then mabilisan lang po ito para tayo makapagsabog na. Uh, Jasmine four seventy-nine, twenty-five kilos per hectare lang po ang seeding rate. At uh, pure organic fertilization method. Maghakot na rin po tayo ng Everlast sa isang araw at tayo makakapag uh, sabog na rito. Per hectare po ang gagamitin ko rito, mga nasa thirty bags, thirty bags ng Everlast organic fertilizer hanggang sa mag-ani na po yun. Dalawang lagayan, isa sa paupo at isa sa mga thirty-five days. Sa paupo, maglalagay ako ng mga twenty, tapos sa thirty-five days maglalagay ako ng mga ten hanggang twenty ulit. Wala namang problema at marami naman akong organic fertilizer. Pero wala pong gagamitin synthetic fertilizer talaga dito. So habang nagpapatubig, tayo nag-spray na rin ng bioenzyme. Ang bioenzyme naman, tatlong bote sa isang drum na two hundred liters. Then katulad po ng sinabi ko, bukas po ay magbababad po tayo ng binhi natin Jasmine four seventy-nine.
Uh, twenty-five kilos lang per hectare ang seeding rate nito. Makikita nyo naman po na madalang lang talaga yan. So ang mga nakapaloob ng mga technology po rito ay yung tinatawag natin na madalang ng pagkakasabog, tapos walang uh, gagamitin synthetic fertilizer at hindi na po ito araruhin. Kaya parang zero tillage na rin, tinanggal lang natin yung talong, pinag-reader lang natin yung talong pero hindi po ito inararo. So yun po yung ating update sa inyo for today. Thank you very much mga ka-agri. Laging tatandaan sa ating munting channel, Noel AgriTV, Farmers ang Bida.